Lahat naman tayo at some point ay nakakaranas ng mga away o hindi pagkakasundo sa pamilya. Normal lang yun, especially kapag magkakaiba tayo ng opinion at perspective. Wala namang perfect na pamilya, pero kapag paulit-ulit at sobrang bigat ng mga alitan, baka signs na ito na ito ay isang toxic na pamilya. Kapag nangyari ito, hindi mo dapat ito baliwalain dahil malaking impact nito sa mental health mo at overall happiness mo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 signs na toxic ang pamilya mo at kung paano ito nakakaapekto sa'yo. Una, sobrang stress ka na dahil sa expectations nila. Minsan kahit with good intentions, napaka-high na expectations ng mga magulang natin. Common ito sa pamilyang Pinoy kung saan edukasyon at success ang number one priority. Pero kung ang atensyon at pagmamahal na binibigay ng pamilya mo ay nakabase lamang sa kung gaano ka kagaling o ka-successful at puro kritisismo lamang ang natatanggap mo kapag nagkakamali ka, isang warning sign na ito. Lahat kasi tayo ay kailangan ng space para mag-grow and learn from our mistakes. Dapat realistic yung goals at hindi yung parang sinasakal ka sa mga expectations. At hindi porket nagkamali ka, ibig sabihin ay failure ka na kagad. Ang mahalaga ay may support system ka na nagtutulak sa'yo para maging successful pero hindi ka pipilitin beyond your limits. Ang pangalawa, pakiramdam mo ay nasasakal ka. Everyone deserves a me time. Yung pagkakataon na makapag-isa at makapag-recharge. Pero ang toxic na pamilya, hindi ito naiintindihan. Gusto nila lahat ng free time mo ay para sa kanila, yung kasama sila, at kapag hindi mo ito ginawa, ay parang guilt trip ang nangyayari. Hindi tama yun. Dapat igalang ng pamilya mo ang personal space mo at desisyon na gumugol ng oras para sa sarili mo. Kasi kapag napuno ng negativity ang environment sa bahay, tulad ng puro reklamo, away, sigawan at sumbatan, nakakaapekto ito sa mental health mo. Mas okay pa rin yung may healthy space ka para ma-maintain mo yung peace and positivity sa buhay mo. Ang pangatlo, ginagamit ka sa away ng mga magulang mo. Common sa pamilyang Pinoy ang pagtatalo ng mag-asawa, pero mali kung gagamitin ng mga magulang ang kanilang mga anak bilang kasangkapan o panabla sa kanilang mga away. Kapag palagi ka nadadamay sa gulo nila, sobrang stressful nito para sa'yo. At kung ikaw ay palagi na pagbubuntunan ng galit at away nila o ginagamit ka para makuha ang gusto ng bawat isa, sobrang hirap nun. Ang kailangan mo ay peaceful at supportive na environment para mag-grow, hindi yung puro drama na lang at tension.
Ang pang-apat, pakiramdam mo ang halaga mo ay nasa kung ano ang maibibigay mo. Sa kulturang Pinoy, tradisyon na ang bayanihan o pagtutulungan. Pero kung nararamdaman mo na ang halaga mo sa pamilya mo ay depende lang sa kung ano ang kaya mong ibigay, whether financial support o effort, delikado yan. Kung nandyan lang sila kapag may kailangan sa'yo, napaka-toxic ng sitwasyon na yan. Ang healthy na relasyon ay dapat mutual at walang kapalit. Kailangan mo ring matutunan na magsabi ng hindi kung nararamdaman mo na ginagamit ka lang. Sa totoo lang, hindi naman talaga masama ang tumanggi, lalo na kung nakakatulong ito para matanggal ang stress mo at magkaroon ka ng peace of mind. Ang panglima, ikinukumpara ka sa ibang kamag-anak. Bakit hindi ka katulad ng pinsan mong si Juan na ang taas ng grades? O si Maria na pinsan mo, bakit ang bata pa pero nakabili na ng bahay at kotse, pero ikaw tambay pa rin? Siguro ay narinig mo na ito once, twice o maraming beses. Pero kapag kinukumpara ka sa ibang kamag-anak, napakahirap nito at nakakawala ng self-confidence. Parang kasi ang standard nila ay sa kung ano ang nagagawa ng iba, imbis na ipakita ang support sa kung ano ang kaya mong gawin. Sa katotohanan, ang bawat tao ay may unique na talent at strengths. Hindi mo kailangang maging katulad ng iba para maging valuable. Dapat ang focus ng pamilya mo ay tulungan ka maging best version ng sarili mo, hindi yung ipapamukha sa'yo na sablay ka at mas magaling ang iba. Ang pang-anim, laging isinusumbat ang mga naitulong sa'yo. Pinag-aral kita kaya dapat lang sundin mo ako. Kung ganito ang palagi mo naririnig kapag may away kayo, malaking senyales ito ng isang toxic na relasyon sa pamilya. Ang tulong o pagmamahal na ibinibigay ng bawat miyembro ng pamilya ay dapat walang hinihinging kapalit at hindi ipinapaalala tuwing may alitan o away kayo. Ang ganitong klase ng sumbatan ay hindi nakakatulong. Ang dapat sa isang pamilya ay tumutulong ng bukal sa loob o may kusa, walang hinihintay na kapalit, at marunong magpatawad sa mga pagkakamali. Ang pangpito, feeling mo ay palaging misunderstood at di pinapansin. Sa tipikal na pamilyang Pinoy, mahalaga ang pakiramdam na seen and heard ka. Yung tipong kahit busy ang mga magulang mo, they'll make time to listen and understand you. Pero kung pakiramdam mo ay palaging may iba silang priority tulad ng mga kaibigan, social media, o kahit ano pa, at hindi sila interesado sa mga nararamdaman mo, nakaka-drain ito kapag walang emotional support ang iyong pamilya, lalo na kapag kailangan mo ng taong makakausap. Kung palagi silang walang oras para sa iyo, na tipong nakikipaglaban ka para sa atensyon nila, well, hindi healthy yan dahil ang isang pamilya ay dapat ipinaparamdam ang pagpapahalaga sa isa't isa.
So ano ba ang pwedeng gawin? Recognizing these signs is already a big step. Kung nakikita mo ang sarili mo sa ilang points na ito, mahalagang pag-isipan mo kung paano ito nakakaapekto sa buhay mo. Minsan, ang simpleng pakikipag-usap sa pamilya mo ay sapat na para maayos ang mga bagay-bagay. Pero kung malubha ang sitwasyon, minsan, distancing yourself is the best option para sa iyong mental health. Huwag ding matakot humingi ng tulong sa mga professional kung kailangan. You deserve to be happy and live a peaceful life. At tandaan, hindi lahat ng pamilya ay talagang family sa emotional sense. Kung toxic ang environment mo, you owe it to yourself to prioritize your well-being. Ikaw ba, ano pa ang mga signs na toxic ang isang pamilya? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.
Shoutout time mga ka-Invest and Up! Unahin na natin ang mga taga-Taiwan at Ronald Estacion 922 at Pilipino Taiwan. At syempre, sa iba pa nating masusugid na viewers at Florence Masilang 1305 at John Paul Fedelin 5855 at Annalyn Estrella 3615 at Bebeth Marcelana. Salamat sa walang sawang panunood at pagsama sa ating journey para sa mas maayos na kinabukasan. Kung gusto mo rin ma-shoutout sa susunod, mag-comment lang or magpakita ng suporta sa ating mga content.